Alagang natural para sa bawat pamilya Pilipino. Maging malusog, mapagmalasakit, buhay na masigla.
Magandang araw, mga viewers. Ako nga po pala ulit si Doc Anton Roquel, no? Kasama ninyo sa Alagang Natural. At ang tema natin sa araw na to ay kalusugan, kalikasan kontra hyperacidity, no? So, ano ba itong hyperacidity na to or yung tinatawag nating ulcer or yung ulcer ng tiyan? So, ngayong araw na to, tatalakayin natin ang isa sa mga pinakakaraniwang reklamo ng mga Pilipino, which is yung hyperacidity or yung ulcer ng tiyan. So, madalas kasi kapag masakit ang sikmura or yung kalamnan, ang unang sinasabi ng mga tao na, ay, baka hyperacidity yan. O kaya naman, uy, may ulcer ka ata or may ulcer ata ako. Pero ano nga ba yung kaibahan ng dalawa? At ano nga ba yung dapat gawin para maiwasan natin ito, di ba? So tara, alamin na natin kung ano ba talaga yung kondisyon na yan.
Maging malusog, mapagmalasakit, buhay na masigla.
So, ano nga ba ang hyperacidity at ulcer? So, unahin natin hyperacidity. Basagin natin yung terminology, hyper at saka acidity. Ibig sabihin, sobra yung paggawa ng asido sa loob ng ating tiyan. Kaya hyperacidity. Ito yung kondisyon, ulitin ko po, kung saan sobra ang asido o acid sa tiyan. So, nagdudulot ito ng pananakit ng sikmura or ng kalamnan, yung tipong parang mahapde. Kasama rin dyan yung kabag at minsan ay yung pagsusuka ng yun nga yung parang mapait na maasim kasama dyan yung sa hyperacidity. Next natin is yung ulcer or yung ulcer ng tiyan or kinikilala namin bilang peptic ulcer disease or PUD. So ito yung nagkakaroon ng parang sugat-sugat or nagkakaroon ng butas, no, sa lining ng tiyan o bituka, no? Dahil sobrang asido o dahil nagkaroon ng infeksyon sa isang bacteria na tinatawag nating H. pylori, no? Or yung Helicobacter pylori. So kapag nagkaroon ng ganito na infeksyon, ulitin ko po, parang kinakayod niya kasi yung lining ng tiyan. At nagkakaroon nga nung sugat o nung butas or parang nagagasgasan siya. Ayan. So ano ba yung mga sanhi nito? Unang-una is yung madalas na pag-inom ng kape, alak, soft drinks, at yung mga maanghang na pagkain. Again, hindi ito yung direktang sanhi, pero pwede kasi ito yung mga trigger para tumaas yung acidity at mas lalong lumiit yung mga protective barrier ng tiyan, no? Pag-inom ng mga pain relievers gaya ng aspirin or NSAID ng walang laman ng tiyan, ito is masyado kasing irritating talaga, no? At nakakasira talaga, no? So ito yung mga isa talaga sa mga sanhi nito. Stress at puyat, kasama na rin dyan dahil nga mas mataas or mas acidic, no? Or mas marami yung pinoproduce na acid. Sunod dyan is yung paninigarilyo dahil sa nikotina na meron. At saka lastly, sabi nga natin yung infeksyon ng bakterya ng Helicobacter pylori o ng H. pylori.
Okay, ano nga ba yung mga sintomas ng hyperacidity or ng ulcer? So, unang-una, sabi nga natin yung hapde o pagkirot ng sikmura, lalo na kapag walang laman yung tiyan, no? Meron din dyan yung parang pananakit na gumagaan kapag kumain ng onte, pero pagkatapos naman ay babalik naman ulit. Susunod dyan is yung parang pagduduwal or yung pagsusuka o pakiramdam na parang kabusugan ka agad or yung tinatawag nating bloatedness, no? And then yung pinaka dulo is yung sa mga malulubhang kaso is yung pagsusuka ng dugo o yung maitim na dumi, no? Ito kasi yung mga senyales na parang meron na talagang bleeders, no? Or meron dugo na talaga dun sa sistema ng katawan. So ano yung mga komplikasyon kung mapapabayaan? So unang-unang komplikasyon dyan dahil nga nakakayod or dahil luminipis is pwedeng magkaroon ng tinatawag nating perforation o pagkabutas ng tiyan. Ito yung, kumbaga yung contents nun, no, is pwedeng lumabas. Ibig sabihin yung asido pwedeng lumabas sa ibang parte ng katawan kaya ito'y nakakatakot, no, na komplikasyon. Ang next natin dyan is kapag yung acid naman is bumababa, no, sa intestines natin, is pwede kasing magkaroon ng gastrointestinal bleeding. So, pwede kasi dyan yung sa GERD nga na umaakit yung asido or pwedeng bumababa sa intestine, pwedeng magsuka ng dugo or pwede din naman magdumi ng dugo, no? At saka lastly, yung malnutrition o panghihina. Bakit magkakaroon naman ng malnutrition? Dahil nga asido, di ba? Ibig sabihin kasi nan is natutunaw yung pagkain, yes, up to a point na hindi na siya nagagamit, pwede yon. Or pwedeng bumababa yung asido dun sa intestine at nasisira naman yung mga center kung saan dapat ina-absorb yung pagkain. Kaya meron kang malnutrition at panghihina na kaakibat nito. Ayan. So siguro napapaisip kayo, Dok, ano kaya yung dapat kong gawin para makaiwas ako sa hyperacidity or tipong paano hindi ako magkakaroon ng ulcer? So, kumain ng tama sa oras at huwag magpapalipas ng gutom, di ba? So, iwasan natin yung palagi yung empty stomach. May controversial dito is paano, Dok, yung mga intermittent fasting, no? So, yung mga ganong bagay kasi dapat talaga is pinag-aaralan at tinitingnan at hindi lang basta-basta ginagawa. Ayan. Susunod natin dyan is limitahan natin yung pag-inom ng mga matatapang na kape, soft drinks, o yung mga sobrang anghang na pagkain dahil ulitin ko po, ay ito ang mga triggers natin, no? Itigil na rin yung paninigarilyo at pag-inom ng alak dahil again, may mga chemicals or may mga substances dito na nagpapataas talaga ng acidity, no? At saka, wag basta-basta uminom ng mga pain relievers nang walang laman ng tiyan. Pero sa totoo lang, alam nyo, ang isang pain reliever na pwede nyong inumin, lalo na if kung masakit yung katawan ninyo, pwede kayo nung sa yerba buena na hindi kasi siya nakaka-apekto, no, sa ulceration dahil ito'y isang herbal. At ang herbal na yan ay meron sa Flavon Pro at makakatulong din yan kung kailangan ninyo for kontra pain, no? Kontra sakit ng katawan or sakit ng tiyan. <laughs> Pwede din nun. And then lastly, kung meron ka nang nararamdaman, kumonsulta ka sa doktor.
Dahil maaari kayong bigyan ng mga gamot tulad ng antacid, H2 blockers, mga PPI at antibiotic laban sa H. pylori para tuluyang mapuksa yung kondisyon na nangyayari sa inyong katawan. Ayan. So, ang susunod na segment po natin is yung Tanong ng Bayan kung saan sinasagot natin yung mga internet questions or yung mga common questions na makita natin. So, sana antayin ninyo at kayo bumalik sa ating next segment.
Flavon Pro, ang bisa ng 600 mg caplet at yerba buena, moringa, lagundi at vitamin C na mga go food for morning flexibility and whole day mobility. Kaya walang aray sa palaging pagkilos. Flavon Pro. Flavon Pro. Alam mo ba na ang flavonoids ay mabisang sangkap ng mga green leafy vegetables at kasama sa mga medicinal plants? Ito ay naglalaman ng mga benepisyo na tumutulong alagaan ang ating atay, puso at isip at nakatutulong din sa pagbawas sa mga pananakit ng katawan. Pinag-aralan ng maraming unibersidad at mga siyentipiko. Kaya narito ang Flavon Pro. Flavon Pro. Ang Flavon Pro ay may mga sangkap ng yerba buena, moringa, lagundi at 110% Reni ng vitamin C. Ang Flavon Pro ay gawa sa mga all-natural medicinal plants at 100% gawang Pinoy. Kaya palaging tandaan, Flavon Pro. Yes, Flavon Pro. Flavon Pro, kasama ang tamang diet at exercise, ang partner mo sa pang-araw-araw na kilos at madaling paggalaw sa umaga, tanghali at gabi. Ang Flavon Pro ay mabibili sa mga suking botika, Lazada at Shopee o kaya'y tumawag sa aming hotline 0919-000-1738. Flavon Pro, Flavon Pro, Flavon Pro. Mahalagang paalala, ang Flavon Pro ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Araw-araw ang digmaan. Umaga't gabi sumasabak sa laban. Dapat protektado ka outside at inside. Immune Advance contains 4 active ingredients gaya ng lagundi, malunggay, non-acidic vitamin C at zinc. Tulong pampatibay resistensya para tulong proteksyon. Isama pa ang proper diet at exercise. Para katawan ay handa, Immune Advance helps support a healthy immune system. Immune Advance ang sandata. No approved therapeutic claims. Ang Immune Advance ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Available in Shopee, Lazada, and other leading drugstores.
Magandang araw! Nagbabalik nga po pala ulit ako. Ako si Doc Anton Roquel at ito po ang Alagang Natural. Ang segment na natin ngayon, ang Tanong ng Bayan kung saan sinasagot natin yung mga common questions na nakikita natin sa internet. No? So ang topic natin, ulitin ko po, ay ang kalusugan, kalikasan kontra ulcer or yung hyperacidity. Ayan. So simulan na natin, no?
Malusog, mapagmalasakit, buhay na masigla. Ito ang ating adhikain.
Pareho lang po ba yung hyperacidity at ulcer? Uulitin po natin, hindi po sila magkaparehas. Ang hyperacidity, basagin po natin ulit yung word hyper at saka acidity. Ibig sabihin, sobra yung asido sa tiyan. Wala naman pang nangyayari. Samantalang ang ulcer naman is yung sugat, no, na nagbubunga na pwedeng nanggaling sa hyperacidity or sa bacteria, no? So, ang nangyayari kasi dyan, pag sa hyperacidity, lalo na sa loob ng tiyan, is yung tiyan kasi natin is marami ang protective layer. So, habang tumatagal, no, na acidic ka, nababawasan at nababawasan yung layer na yan until dumating sa punto na meron ng parang uka or meron ng sugat na nangyayari. Ayan. So, nakukuha ba sa stress ang ulcer? Ulitin po natin, hindi po direktang sanhi, no, ang stress. Pero pwede ho kasing makatulong pa rin sa hyperacidity or magkaroon ng relation yung stress to the hyperacidity. Ang tunay po na sanhi is yung H. pylori na bacteria na dumadami ng sobra o yung labis na acid, no, sa loob ng katawan. Pwede bang mamana ang ulcer? Okay, hindi po namamana ang ulcer. Pero kung yung pamilya mo merong H. pylori infection, no, mas mataas yung tsansa na meron ka din dahil nga ito ay isang bacterial infection na pwedeng umikot, no, sa mga tao, lalo na if kung nakakahawa or mahahawa nila yung ibang tao. Ayan. Nakakahawa ba ang ulcer? Okay, so ulitin ko po, hindi mismo yung ulcer ha, pero ang H. pylori bacteria ay maaaring maipasa sa laway o kontaminadong pagkain o tubig. Kaya dapat mag-ingat pa rin tayo at meron tayong mga protective measures, no, yung tamang hygiene natin na ginagamit or mga protective equipment natin, sarili nating utensils, at saka yung simpleng personal hygiene natin. Ayan. Laging sumasakit ang sikmura kapag gutom. Ulcer na ba ito? Okay. So, hindi lahat, no, kapag gutom ay ulcer kaagad. Pwedeng hyperacidity lang. Pero kung madalas na, dapat magpakonsulta kaagad at dahil magpapatest. Ano ba yung test na ginagawa dito? Yung test kasi is titingnan if kung meron ba talagang H. pylori infection, no, sa loob ng katawan. Kung hindi naman yun, pwede kasi silang gumawa ng diagnostic test kung saan titingnan, no, yung esophagus, yung tiyan, kung kamusta ba, at saka yung ibang parte ng bituka natin. Magpapasok sila ng camera sa ganung bagay. So, ano mga bawal kainin kung may ulcer? Ulitin ko po, hindi po ito mga bawal. Ito po iiwasan lang po natin. Ito yung mga maanghang, mamantika, maasim, matatapang na kape, alak, soft drinks, tsokolate, at mga instant foods or instant noodles. Bakit? Dahil ito yung mga high acid, ano yun, nakakapagtaas kasi sila ng acid or nakakapag-trigger sila ng acid production, no? Kaya dapat iwasan, hindi naman po natin pinagbabawal. If kung hindi talaga maiwasan na kumain ng mga ganitong bagay, at least kahit papaano in moderation or paunti-unti lamang.
Pwede ba akong uminom ng gatas kung may hyperacidity? Okay. Yes, pwedeng-pwede pa rin, no? And if yung sa mga iba kasi, parang sabi nga nila, pansamantalang gumagaan yung pakiramdam nila. Pero pwede kasing bumalik yung acidity mo, no? Ito yung tinatawag nating acid rebound, no? Pagkatapos ng mga ilang panahon lamang. Kaya hindi talaga long-term solution yung pag-inom ng gatas. Ligtas po ba ang pag-inom ng antacids araw-araw? Okay, sige. So, tama naman, antacids, parte siya ng treatment. Pero again, pansamantala kasi siyang nakakatulong. Hindi kasi siya yung kompletong treatment. Tamang treatment siya, pero hindi siya yung kompletong treatment. Mas maganda is magpakonsulta sa doktor para mas kompleto yung mabibigay sa yung treatment or therapy. Kailan dapat magpatingin agad? Okay. So, sa totoo lang, yung mga red flags natin dyan, iisa lang naman if kung meron ng dugo, no, sa suka o meron ng dugo sa pagdumi. Dahil yun yung senyales na matindi na yung matindi na yung bleeding na nangyayari sa loob. Pwede din kasi dyan is yung matinding pananakit ng tiyan o yung kasama na rin dyan yung panghihina dahil nga sa malnutrition. Pwede bang gumaling ng tuluyan ang ulcer? Oh, yes, tama. Yes. Pwedeng pwede, no? Kung tama ang paggamot at susundin ng lifestyle changes, lalo na kung matatanggal natin yung infection ng H. pylori, is tuluyan or complete recovery yung pwedeng mangyari. Next question natin, pwede ba akong mag-exercise kung may ulcer? Yes, ligtas, no? Ligtas ang moderate exercises. Ibig sabihin, hindi naman yung magbubuhat ka ng mabigat. Ibig sabihin ng moderate is tumataas lang naman yung heart rate natin at hindi naman yung para kang maduduwal or masusuka pagkatapos ng workout, no? So, ulitin ko po, iwasan lang nating magbuhat ng mga mabibigat or gumawa ng high activity or high intensity activities, no, pagkatapos kumain. Dahil nga, pwede kasi din pa rin mag-produce pa rin siya lalo ng acidity or bumaba or umakyat in some different areas or places. Ayan. Nakakatulong ba ang pagkain ng saging sa ulcer? Yes, oo, nakakatulong ito. Dahil mild at medyo nanuneutralize yung stomach acid. Ang mas maganda kasi with ulcer, sa totoo lang, or with hyperacidity is merong, again, small frequent feeding sa tiyan. With ulceration naman kasi, dahil nga meron ng sugat or pag-uuka, kailangan din tinutulungan natin or binabawasan natin yung hyperacidity. Kaya yes, nakakatulong yung pagkain ng mga prutas or ng mga saging. Ano ang test para malaman kung may ulcer? Okay, so yung kaninang sinabi ko na magpapasok ng camera, ito yung tinatawag kasi nating endoscopy, no? Meron din kasi tayo mga ibang mga diagnostic tests, sa stool test para makita kung may dugo, and then yung mga Ibang blood test para makita if kung merong infection naman ng H. pylori. Pwede bang mag-ulcer ang bata? Okay. Yes, pwede, no? Pero mas bihira. Bakit? Kasi mas madalas kasi silang nakakain. Yan. Pero karaniwan kasi sa mga bata dahil sa H. pylori or labis na gamot na pinapainom sa kanila tulad ng mga NSAIDs. Pwede kasi nagbibigay kaagad ng ganun eh. So, yung mga ganung bagay is nakakapagtaas ng acidity na pwedeng mag-lead to ulceration, and then if kung sila na infeksyonan or nagkaroon sila ng infection ng H. pylori, malamang sa malamang pwedeng magkaroon ng ulcer. And then for the last question, ano ang long-term goal sa paggagamot ng ulcer? Unahin po natin. Ang long-term goal natin is yung pagalingin natin yung sugat and alisin yung bacteria kung meron man, no? And then, ang titingnan natin dyan is paano ba natin mababawasan yung acid and then mapapanatili natin sa ganong level lamang, no? At maiwasan yung pagbalik, no, ng hyperacidity. Ayan. So mga kaibigan, tandaan natin ang sakit ng sikmura ay hindi dapat ipinapawalang bahala. Kung madalas kang makaramdam ng hapde o kirot, kumonsulta ka agad sa mga espesyalista at doktor. Sa tamang kaalaman, pagkain at gamutan, maiiwasan at magagamot ang hyperacidity na pwedeng magdulot ng ulcer. No? Maraming salamat ulit sa inyo sa pakikinig sa ating programa para sa mas malusog na bukas. Ulitin ko po, ako si Doc Anton Roquel, ang nakakasama ninyo dito sa Alagang Natural, ang programang nagbibigay gabay at impormasyon para sa mas mabuting kalusugan at kalikasan. Stay happy and healthy po. Bye-bye!
Alagang natural para sa bawat pamilya Pilipino. Maging malusog, mapagmalasakit, buhay na masigla. Ito ang ating adhikain.
Hi everyone! Ako po si Doc Engineer Arnold Divina.
At ako naman po si Aida Gonzalez and we are your hosts here on Tagumpay, It's All Good.
Dito sa channel ito, we bring you real stories, inspiring journeys, and good vibes na siguradong magpapalakas ng inyong umaga.
Kaya naman, don't miss out. Follow and like us on Facebook.
And don't forget to subscribe to our YouTube channel. Just search Tagumpay, It's All Good.
At syempre, share nyo na rin sa inyong pamilya, barkada at kapitbahay.
Let's spread good news, good vibes, and God's goodness. Dahil sa Tagumpay, it's all good!